Kanina, kanina pa ba kayo dito?
Okay lang. Hindi. Okay lang. Sanay naman na ako dyan.
Hmm? Para naman lagi.
Tsaka tanggalin mo nga yung shades mo. Para mo lang.
Ba't pangit? Pangit ba? Hindi ba bagay?
Okay lang yan.
Hmm. Ayos lang. Okay bang nakasombrero ako?
Tanggalin mo din.
Pangit kasi ng gupit ko? Okay na ba?
Tanggalin mo na.
Okay naman? Pogi ba? Pogi pa rin? Hmm.
Ba't kasi naka-jacket ka? Ang init-init nga dito.
Eh, kasi alam mo naman baga, laging naulan dito sa Daet. Ewan, ewan ko ba kung ba't ganitong oras biglang uminit. Eh, siyempre, laging ready. Ayan mo na. Eh, importante, nagkasama tayo. Grabe ah. Naunahan mo pa ako. Ang galing mo. May bakod ka na agad. Congrats. Samantalang ako, ang bahay talaga yung inspirasyon ko. Kaya ganyan ang inano kong kulay. Para naman, may parehas tayo ng ano. Pero, tanong ko lang, kahit ba ganyan lang bahay ko, sasamahan mo pa rin ako?
Siyempre naman. Kahit saan pa yan.
Sure ka? Kahit ganyan lang yan?
Hmm.
Grabe ka. Pinapakilig mo naman ako. Halika nga dito, papamak naman ako.
<laughs> Mainit kaya.
Baka ako.
Tara na.
Oh? Masaan ka? Sa soon to be bahay natin? Sa bahay natin ah. Oh. Ano na dito? Dami. Baka maano.
Actually, ganitong kubo lang din yung ipapagawa ko. Yung ngayon.
Ha? Ano to?
Ganitong kubo lang din yung ipapagawa ko muna.
Yung alin? Mapagawa, tas ganito lang din? Wag na. Mas ano na, mas malaki na. Para since magpapagawa ka din naman, eh, yung ano na, yung sementado na. Mm-mm. Para hindi masayang. Ganun lang din naman yun eh. Gagastos ka din naman. Tapos, alam mo naman, bagyo dito sa Bicol, laging malakas. O pag sementado, mas okay. Mas, kahit na pakonti-konti.
Ikaw, ba't ka nagpatayo nito?
Hmm, ako? Ay, wala lang. Siyempre, para sa ating dalawa. Hmm? Bakit? Okay ka na. Sabi mo, okay ka na din dito.
Sige, tara.
Oh?
Lipat na tayo.
Hindi ka? Eh, joke lang naman yun. Eh, ayoko naman na tumira ka dito na hindi pa prepare ang lahat. Tuloy ito, wala pang kuryente. Yung tubig ko, medyo madami pang, ano mo na,
<laughs> Sanay kaya ako dyan.
kahit sa malamok.
Doon nga sa dating bahay namin eh.
Mm.
Siksikan pa kami.
Eh siya? Eh, siyempre, ayoko naman nang maulit yun, yung ganong sitwasyon mo. Ayoko nang Maramdaman ulit yung ganong sitwasyon na mahirap, sisiksikan. Tsaka, pagpaplano rin yun. Ayoko rin naman yun iparamdam sa mga magiging anak natin. Sakali! Sakali lang naman.
Follow daw kayo sa isa't isa.
Ha? Kaya naman nababantayan, bro.
Akala nyo di ko, akala nyo di ako naki, di ako nanonood ah. Akala nyo ah.
Hmm.
Alam nyo kahit di nyo ako nakasama, alam ko yung mga issue na yan. <laughs> So bakit?
Grabe ka, bro.
Bakit kayo nag-unfollow sa isa't isa? Kinabahan ako dun nung nalaman ko yun.
Hmm. Ah, ako ba?
Bakit?
Ewan ko siguro. Is, ano, um, inaayos din naman namin. Naman namin hinayaan na ganun lang yun.
Okay. So, talagang nagkakaroon na ng mga tampuhan, away, ganon?
Ah, oo, lalo't kung maraming umaalailigid, bro.
Ay! May umaaligid!
Yes, bro.
Carla, no?
Ano, ewan ko ba, bro? Minsan, di ko rin na, ano yung sarili ko. Parang nagiging sobra na rin yata akong seloso, bro. Di ko rin alam kung bakit ganito na rin ako eh. Medyo, ewan. Iba rin sa... Ay!
Ipagpapalit mo ba siya?
Siyempre hindi, kuya. Tsaka, para sa akin, siya na yung pinakapugi.
Ay!
Ay!
Grabe naman! Puro lahat na ata ito ah. Joms, naniniwala, naniwala ka, Joms?
Ah?
Naniwala ka?
Ano naman, bro? Ako pa?
Hindi, joke lang.
Hindi naman.
Ibig niya sabihin siguro, imposible.
Kahit ano.
Kahit ano?
Oh, sweet.
Sure ka? Kahit ano? What if... Uy! Pansit.
Uy!
Ah? Ang susunod, my princess.
Oh, sana ganyan din kayong dalawa.
<clears throat> Di, lang kibo ah. Usapin mo na.
Bro, di mo ako tatanungin.
Teka.
Wala bang isang kiss dyan?
Tapos magluto pa lang yan.
Wala naman sumarap tong lalo kong ano ko, siniluluto ko. Isang kiss lang. Mabilis lang.
Masarap na yan sigurado.
Sino luluto ko ako? Ako yata ang tinutukoy mo ay. Tikman mo luto ko. Sarap yun. Kaya
Grabe naman.
Mm.
May pa ganyan?
Ay, napapansin na tayo.
Balang araw.
Walang ganyanan, bro. Yes, bro.
Balang araw, bro.
May sinasabi ka, bro?
Balang araw. Balang araw.